Alam mo ba na marami ang nagkakasakit dahil sa late na silang kumain ng kanilang dinner o hapunan? Usually, ang digestion ay umaabot ng four hours o mahigit pa. Kapag kumain ng late dinner, kagaya ng seven p m or eight p m, pwedeng malate na rin ang tulog mo. Kaya minsan, paikot-ikot na lang sa higaan at di agad makakuha ng tulog. Minsan, nakakatulog din naman, pero nananaginip. Palatandaan na busy din ang digestion habang natutulog. Kalimitan, tayong mga adult na ay mahina na rin ang ating vitality. Kung kaya, normally, hindi actually natutunaw ng maayos yung nakain natin sa late dinner. Lalo na kung rich foods o complex ang pinagdaanang proseso ng pagkain, kanin at mga maprotinang ulam gaya ng karne, isda, seafoods, itlog, gatas, beans, seeds, and nuts. Ang mga protina ay natutunaw sa loob ng anim na oras o mahigit pa sa gabi. At sa gabi, halos paubos na rin ang lakas ng ating brain. Kaya actually, ang mga late dinners ay hindi na quality ang pagkatunaw nito. And when food is not digested properly, it becomes poisons. Yan ang sabi ni Doctor John Tilden. Kinaumagahan, kung pumait ang panlasa mo, nangangahulugan itong kinonvert ng mga bakterya yung carbohydrates na nakain mo into alcohol. At kung umasim naman ang panlasa mo kinabukasan, ibig sabihin nito marami kang kinaing protina na hindi natunaw at binulok o pinutrify lang ito ng mga bakterya at ginawang toxic acids. Minsan, utot pa ng utot sa gabi dahil yan sa proteinang hindi na nakayanang tunawin ng katawan. So kung ayaw mong tumambak ang lason o dumi sa iyong katawan na siyang magpapahirap at magdadala sa iyo ng sakit sooner or later, ngayon pa lang ay simulan mo nang kumain ng hapunan na mas maaga, five thirty p m to six p m. At huwag kumain ng mahirap matunaw o mga maprotina sa gabi para iwas na rin sa overweight, pagtaas ng kolesterol, pagtaas ng sugar, pagkakaroon ng fatty liver, hyperacidity, at iba pang di kaaya-ayang karamdaman. Ang mas maiging dinner ay light meals lang kagaya ng lugaw, fruits, root crops, herbal teas, soup o sinabawang gulay. Pero kung kaya at gusto mo talagang gumanda ang iyong kalusugan at humaba ang buhay ng maligaya, ayon sa mga latest research, intermittent fasting o two meals a day ang pinakamainam. Breakfast at lunch lang. Breakfast between six to seven A M at lunch between twelve to one P M. Ito po si Doc Edward, laging nagsasabi that health is not by chance, it's a choice.